Nanganak po kasi yung misis ko po. Yun nga lang po, nagkaroon ng problema po. Na-overdue po yung baby ko po. Pag hindi nyo naagapan ho ito, maaari siyang mala. Bilang magulang, nasa inyong harapan ho, nakikiusap, kumakatok po ako sa mga puso niyo. Isa akong basurero lang po dyan po sa may Payatas. Kahit ako isang hamak na basurero lang ho, kung hindi naman po galing sa nakaw, yung pinakakain ko sa pamilya ko.
Ilang araw bago sumapit ang Kapaskuhan, isang video ang nag-viral ngayon, kung saan makikita ang isang lalaki sa isang bus, na dumudulog sa mga pasahero upang humingi ng konting tulong para sa bagong silang nitong anak na lalaki, na ayon dito, ay kasalukuyan na nangangailangan ng atensyong medikal ngunit wala itong pera upang maisakatuparan ito.
Wala naman siguro pong masama. Mga atay kuya, lumabas lang po ako ng ospital po dyan po sa may Philippine Children Medical Center ho. Nakadailanan po kasi yung aking mag-ina ho, nandyan ho ngayon. Nanganak po kasi yung misis ko po. Yun nga lang ho, nagkaroon ng problema po. Eh, na-overdue po yung baby ko po. Na kailangan daw may injection po ito ng 3 beses po. Pag hindi nyo naagapan ho ito, maaari siya daw po. Bilang magulang, nasa inyong harapan ho, nakikiusap at kumakatok po ako sa mga puso niyo. May hanap buhay naman ho ako. Isa akong basurero lang po dyan po sa may Payatas. Kahit ako isang hamak na basurero lang ho, kung hindi naman po galing sa nakaw, yung pinakakain ko sa pamilya ko. Pang-aabuso po. Ako naman ay gumagawa lang ho ng paraan. Sir, pasensya, salamat. Sir, salamat po. Merry Christmas po. May pagkaloob kaysa wala, papasalamat pa rin po ako. Yung naipon ko naman ho, sa paghahakot ng basura sa kalsada, ibinayad ko naman ho. Medyo may kamahalan po yung injectable po nito. Eh wala na ako mautangan. Malapitan po ng tulong. Ayoko naman lumapit sa aking kamag-anak, magulang ho. Baka sa bandang huli, sumbat po sa akin. Salamat po, ma'am. God bless po. Merry Christmas na lang po. Opo. Sir, salamat.
Ayon pa nga sa caption ng uploader, ang taong walang matinding pinagdadaanan ay hindi iiyak at luluhod sa harap ng maraming tao. Tila labis na naramdaman ng uploader ang sinsero ng lalaking ito na tunay ang sitwasyon nito patungkol sa kalagayan ng kanyang anak, dahilan kung kaya't makikita natin na hindi ito nag-alinlangan na magbigay ng tulong sa abot ng makakaya nito. Sa ilang araw pa lamang na pagkaka-upload ng naturang viral video ay umani na ito agad ng 3.4 million views, 160,000 reactions, 9.6 thousand comments at 20,000 shared post. Kapag buhay na ng anak mo ang pag-uusapan, gagawin mo talaga ang lahat ng paraan kahit magmukha kang napakaliit sa paningin ng karamihan. Naiyak naman ako kay kuya, totoo yung sinabi niya sa huli na mas okay pang humingi ng tulong sa ibang tao kaysa sa kamag-anak, kasi pwede ka pa masumbatan, imbes na tulungan ka. Nakakaiyak naman po, wala nang hiya-hiya pagdating sa usapang pamilya, gagawin ang lahat para sa pamilya, God bless you po kuya.
Samantala, hindi pa rin maiwasan ng ilang mga nakapanood sa naturang viral video na isipin na ang lalaking ito ay gumagawa lamang ng kwento upang makahingi ng salapi sa mga pasahero at isiping isa lamang itong pangloloko at modus na umano'y naglipana sa mga pampasaherong sasakyan. Scammer po yan, of course po, gagawin nila lahat, magkapera lang, ba't di na lang kaya magtrabaho, ang laki ng katawan. Dami pong ganyan, modus, lagi po akong nagbibiyahe Cubao at Quiapo, may mga papel pa yan na reseta ng gamot, masyado lang tayong maawain, maging wais po tayo sa araw-araw. Yung script na ito, halos ma-memorize ko na, mapabata, mapamatanda, ganito lahat script nila, iisa lang. Maaaring mahirap matukoy kung sino ang mga tunay na nangangailangan ng tulong at kung sino ang mga nanloloko lamang ng kapwa, ngunit kung galing sa iyong puso ang pagtulong sa iyong kapwa na hindi na naghahangad pa ng kapalit sa pamamagitan ng pag-alam ng katotohanan patungkol sa tunay na sitwasyon ng taong iyong tinulungan, ay marapat na lamang natin itong ipagpasa Diyos, dahil ang pinakamahalaga ay ang pagbibigay mo ng tulong dahil sa iyong pagmamahal sa iyong kapwa. Hindi man natin alam kung sino ang totoo sa hindi, alam naman ito ng ating Panginoon. Kaya't ang importante nating isipin ay kung ano ang makikita ng Diyos sa mga bagay na ating ginagawa. Masakit isipin na ginagawang panloloko ng ilan ang panghihingi ng tulong sa mga pampasaherong sasakyan, dahilan kung kaya't nadadamay tuloy ang ibang may totoong sitwasyon at totoong nangangailangan ng tulong, dahil sa mga panloloko ng iba, na nagiging dahilan kung kaya't marami na sa atin ang nawawalan na ng tiwalang mag-abot sa tuwing may mga ganitong senaryo. Ikaw, isa ka ba sa nagbibigay sa mga ganitong sitwasyon habang ikaw ay nasa pampasaherong sasakyan? O isa ka sa mga taong nadala ng tumulong sa mga ganito dahil sa isipin na isa lamang itong modus? Ikaw na ang humusga.